Hello guys, ang ginagawa natin ngayon ay isang ano, um, C seventeen Globemaster aircraft. So ito yung ginagawa ko, C seventeen. So ito yung uh, main wings niya. Ito yung vertical at uh, horizontal stabilizer. Ito yung sa may niya, so may puwitan ng Globe seventeen natin, Globemaster. Ito kasi paumbok ito dito. So ayan, kita nyo para pa paumbok siya. So burot, burot baga may burot niya na diya. So pakita na ko ninyo ang akong gikon ha, akong gisunod. So mao ni siya atong gisunod mga kapapsis. Sa ito yung sinusunod ko. Ayan. Oh, kita nyo. Nawa. So ayan. So ito yung sa tail, bahagi ng tail. Ayan. Up. Ayan. Okay. Ayan. So gagawa tayo ng adjustment, adjustment mamaya. Uh, konting ano na lang. Okay. Ito. So hindi pa ito final. So may adjustment pa tayong gagawin. So basta importante nakuha na natin yung main main mass body niya. Okay. Dito sa cockpit, hindi pa ta, hindi pa natin tinrabaho yung sa cockpit. Teka lang. So hindi pa natin tinatrabaho dito sa may cockpit niya dito. Okay, tatrabahuin natin yan. Papakita ko sa inyo kung paano gawin yan. Ito, explain ko lang pala kung paano ba ginagawa ito, yung tube tube type, yung ano tawag nito, circular shape. Okay. Um, ito po ay isang ano, ganito lang po yan. Dinidikit ko ito, dinidikit ko yan pag yung dalawa, dinidikit ko yan. Pagkatapos pag dumikit na, Yuyupiin mo lang. U P, ganyan, U P, U P. U Piin mo para mag C, C shape siya, magiging C. So magiging circular shape na siya. Tapos isang ganito naman. Parang, parang nagawa ko parang ano to eh. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo sila. So ni-U P ko. So pinurma ko ng ano, circular. Tapos dinikit ko. Tapos ito na ang resulta. Ayan. So ano yan? Halo. So dito, ano to ha? Uh, temporary lang ito kasi ano, eh, nabubukas yan dyan, nabubuksan yan dyan. So temporary lang muna yan. Tapos tatrabahuin natin yan. Okay. So ganito na. Ito na yung shape ng C seventeen Globe Master natin. So ganito. Ganito, um, explain ko kung paano gumawa ng angles. Ganito yan eh. Ito, sample lang to ha. Ganyan, di ba? Ganito yan. Pahaba, pataas. So, U Piin mo, bali-baliin mo lang, bali-baliin. Yan, ganyan. Oh. Tapos, lagyan mo ng pandikit dyan. Yan, ito yung ginagamit ko. Uh, mahal na pandikit ito. Greco triple eight. Maganda tong klase. Pa liquid siya. Meron din akong isang ginagamit, yung three prag. So oily naman ito. So kung gusto nyo yung hindi talaga ano, ah, kasi ito pag dinamihan nyo ng paglagay, eh, ano, kakalat agad ito. Diyan lang sa mga anong gusto nyong point, doon lang siya kasi oily siya, hindi siya masyadong ano, nag-i-scatter. Ayan. Tapos pag napurma nyo na yung ganito, yung paoblong circular shape, paglagay nyo na ng pandikit dyan, so malamang ano yan, uh, didikit dyan. Pag dry ng ano natin, adhesive, ayan, ito na yung temp, uh, hindi temporary, permanent shape. So lihain mo, lihain natin ngayon. Tapos yung hindi nyo, uh, yung nakita nyo yung una, yung hindi ano, parang may mga ano siya, lihain nyo lang. Tapos yan, ganito na, magiging smooth na yung ano niya, yung product niya. Ganito na yung magiging ano niya, mukha niya, magiging smooth na. So makukuha mo na yung pabilog na hugis. Yan. Okay.
Ayan. O, ito. Ito yung nangyari dito. Ito, sample ko. Yan, kita nyo. Ito yan. Yan, oh. Ayan, oh. Ayan. Eh, dito naman, hindi to ano, halo, hindi to halo, hindi ganito. Purong-puro ito. So, pinagdikit ko talaga sila lahat, dinikit. Tapos, ano, nag-shape ako ng paganyan. Itong angles nito ng ganito. Um, kasi dyan natin gagawin, uh, uh, gagawin yung sa cockpit niya. So, dapat matigas siya. Kasi pag ganito yung halo, madali lang siyang nabibreak, nasisira pag ginamitan nyo ng ano. Okay. Ito, uh, mamaya pagkatapos nito, re-reinforce natin yan sa ano, sa loob para titibay yan. Yung ganito, tibay yan. Okay. So mga kapapsis, so tandaan nyo, gina, ang ginagawa natin nun ay C seventeen Globemaster aircraft. So military cargo ship to. Okay. Gawa ng Amerika. Ito yung susunod natin. Okay. Ah, hindi, ah, para sa kaalaman nyo, hindi ako gumagamit ng ano, blueprint o ano man. So diretso ako magtrabaho. So tingin sa picture, tapos dito na. Trabaho agad dito. May ginagawa lang ako mga linya-linya, yan. Pero ano talaga, diretso talaga ako magtrabaho. Sa Bisaya pa, diretso na bay. Diretso na ko magtrabaho ba, dili na kuan, giagi pa tag drawing pa ta, drawing pa tag plano niya. Eh, itong sunod dili na, diretso na ta. So imurang i-practice ang imong imaginasyon, imagination. Okay? Hmm. Na practice lang, kung sa practice kuha lagi nimo. Kari man gud sa atong popsicle sticks mga kapapsis, halos tanan, almost everything, halos lahat nakukuha natin o naka, nagagaya natin. Aircraft, eroplano, helicopter, vehicles, tangke, barko, motor, bisikleta, action figures, ayan, robots, okay, helicopters, yan, nakikita nyo may mga helicopters dyan. Oh, may sample ako dito.
O ito, isang helicopter yan. Tawag dito ay T one two nine attack helicopter. Ito yung binili ng Philippine Air Force sa Turkey. So yung gulong, okay, naiikot. Yung, yung machine gun niya, okay, naiikot din. Rotor, ikot, gulong sa, sa tail, yan, ikot. At yung ano, tail rotor, umikot, hihipan mo lang yan, oh. Oh, ayan, oh. Hipan mo lang at ayan, iikot na. Okay. So lahat ito gawang popsicle sticks. So meron dyan uh, yung Bell four one two, meron tayong Huey, Black Hawk, meron tayong ano, sample ng Navy, yung Wildcat, meron din oh, torpedo helicopter natin. Meron din tayong Star Wars, ito. Ano tawag to? Millennium, Millennium Ship. Hmm? Ito nyo. Meron tayong Star Trek. Star Trek ship, Enterprise Voyager. Okay? And ito yung kalaban ni Enterprise. Meron din tayong kalaban ni Enterprise. Ito yung Klingon ship. So, parang ibon. Hmm? Klingon ship. Parang ibon. Hmm, meron din tayong Starfighter. Okay, meron tayong Starfighter ito. Okay, Starfighter. Ito yung Starfighter. Sa Star Wars naman ito. Ito yung armas niya, niikot din. Okay, kita nyo, Star Wars. Oh, lahat ito gawa ng popsicle stick. Okay. Marami pa tayo dito mga example. Meron din tayong ano tawag nyo dito? Hmm. Oh, yung paa niya, oh, gumagalaw din. Di ba? Ulo, gumagalaw, yan. Sideways. Up, uh, down, up. Okay. Yung aso. <laughs> Yung armas niya umiikot. Ay, laser, laser cannon. Yan. Okay. Dito yung nakasakay yung mga Starship Troopers. Troopers ni Darth Vader. Ito, ang tawag niyo nito? Ito yung sinasakyan ni Darth Vader, di ba? Galactic Starship. Yan. Ayan. So madami tayong sample ito. Uh, the ever reliable Philippine Air Force helicopter, yung Huey. Yan. O, umiikot rin, hipan lang. Hmm.
Ito, Philippine Air Force. May logo sa Philippine Air Force. Huey. So, ang model naman dito ay U H one D. So, U H one D daw tawag dito. Meron siyang ano, hmm, meron siyang rocket pads sa rocket launcher. Ayan, ito yan. Okay, yung stand niya. Sa kikita nyo, parang may malaking ano dyan bagay, di ba? Ano yan? Yan po ay ang Voltes V. Okay. Okay. Ito, para siyang si Zilong sa Mobile Legends, meron siyang spear. Spear weapon. Okay. So, tawag ko dito naman ay isang ano ito eh, Voltes Shield na may armas na, kasamang armas, Gatling. Meron siyang extra sword. Ito yung ano niya, natatanggal to. Oh, dali lang tanggalin, di ba? Hmm. Side arms. So, armas yung uh, side arms parang sa sundalo pa forty-five. <laughs> Ito yung ano niya, oh. Yung Voltes sword. So modifi-, modified Voltes five po ito ha. Modern Voltes five. Articulated po yan at bolt in, bolt out. So ano yan, sixteen inch in height. Yan po. O, ito. Yan. Nagagalaw yan kasi yung gusto nyong mag-overextend yung paa, ayan, hindi siya ano magiging balakid kung mag-i-extend yung paa. Kung ano mang gustong pose o pose na gagawin nyo. Okay? Ayan. Ayan. Hmm. Diba? Ang galing ng pose ni Voltes V. Ayan po, kaya mga kapapsis, ito, balik tayo sa tinatrabaho natin. C seventeen Globe Master, ayan. Ayan, unti-unti na natin nakukuha yung ano ha, yung ano niya, shape niya, body shape, body, uh, mass structure. Ayan na. So abangan nyo susunod nating video. So pasensya na kayo sa video natin kasi cellphone lang yung ginagamit natin at uh, wala tayo masyadong ma-edit na ginagawa. So ito lang, susunod, susunod Abangan nyo, sundan nyo yung YouTube channel ko. Um, ano nga pala, mag-subscribe, hit the notification bell, like and share. Ayan, sa YouTube natin. Yung YouTube natin, yung pangalan ay Vicente Dueno. Yung F B page naman natin ay Extreme Popsicle Stick Arts. At yung Instagram natin, I G is Vicente Dueno, ganun pa din. Sa F B, ayun rin, Vicente Dueno. Yung YouTube, Vicente Dueno. So huwag niyong kalimutan mga kapapsis. So gusto sa ano, may mga tanong dyan, mag ano lang kayo, message lang kayo dyan sa baba. So may mga ano tayo dyan, leave your message. So gusto magpa ano, magpa ano tawag nito, shout out, sige, shout out kayo, isa shout out ko kayo. So, okay. Okay. Okay mga papsis, sa susunod, sa uulitin. Goodbye.